Tol, sa barangay namin mayroong isang babae na masasabi kong crush ng bayan. Kapag dumaraan siya, napapatigil talaga. Siya si Lianne. Maganda, sexy. Maamo ang muka, kahit parang bukas na sikreto sa lugar namin, na halos karamihan ng lalaki na ikama na siya. Ang alam ko, may nangyari na sa kanila ng tropa ko na si Max. Kaya naman nagpatulong na ako sa kanya. Inilakad niya ako kay Lianne. Napansin agad ni Lianne ang balbon ko. Hinawakan ang buhok ko sa dibdib. Hindi na ni Lianne pinatagal ang pag-iisip ko. Tama ang chismis, utol. Ibang klase sa kama si Lianne. Ito na ang problema, utol. Pagkatapos namin, nangati ako. Lumapit si Max. Nangangati rin. Hindi ko man lang nailayo ang tingin ko. Pucha, lahat kami nakangs ni Lianne. Kaya pa ba ng ligo ito, utol?
Nakikiuso ka kasi, Benjo, mabuti pa papuntahin mo si Lianne dito. Di ko malalaman unless subukan ko, di ba?
Kumpletuhin ang kwento, bisitahin ang cinepop.film.